Takbo nga namin nila kay kanina yan.
Yan, oh. Yan, yung mga guys, oh.
Yan, kuhaan mo.
Yan, napakaganda pa mga guys. Oh. Dalawang daan lang ito mga guys. Napakaswerte. Swerte na lang ito mga guys. Meron tayo rito ano, typewriter. Magkano typewriter natin? Ha?
three fifty.
three fifty ito mga guys, mga ano. Isang daan? Oy, sos. Yan, isang daan ito mga guys. So, napakaganda nito. Pan-display rin siya. fifty, oh. Pan-display ito mga guys. So, fifty, fifty lang. Ito mga isang daan to. Ito kasi ibang guys. Ito, yan. Pambakal siya. Tubog. Yung salaan, magkano? thirty. Oh, napakamo.
Barato ra, stainless pa.
Barato. Oh, barato lang daw. Akala ko, barado.
Barato.
<laughs> Bungol pala si Tony Vlog. Oh, barato.
Barato din na.
Barato sa Bisaya, barato lagi. Oh, yeah.
Taga taga di sa mga kabuseng. Oy, Negros eh, Negros.
Negros. Oh, bakal sa imo yan, tinda.
Kumpare ko. Shout out sa taga Negros.
Ah, kumpare. Eh, hindi. Taga Negros pala to. So, yan, mga lahat ng mga uri ito, mga, mga napakamura.
Mga barato ra iyang panindare.
Ano naman yan? Panghugas.
Asa?
Yan yan. Kana ba? Nanamarag. Oh, pahumot na.
Paumot.
Pabango sa katawan?
Oh, pabango ba? Pabango, paumot.
Pila man eh, pila man eh.
Oy. forty.
forty na eh.
Kining imong paumot, pila man ah?
Ay, pahumot.
Paumot. Oy, sus.
forty.
Pati sandaan.
Oh, shout out sa mga Bisaya dyan ha. Sa mga customer ni boss, no? Shout out po sa inyo. Barato, barato.
Dinumog siya, oh. May barato ra di ay.
Oh, dinumog si ano, taga oh, yan, dinumog dahil barato.
Taga Negros ni si Kuya. Yan eh, dire.
Okay, so bilisan na ng update natin dito ngayon. So good morning sa lahat ng mga subscriber natin. So lalo-lalo sa mga O F W, bilisan lang guys kasi may mga sounds tayo rito, no. So nandito tayo sa ano, sa Carmen Planas sa dulo mga guys. So update tayo sa mga iba't mga latagan dito. Samahan nyo ako at mag-update sa mga uh, let's go. So mga guys, so nandito na tayo sa area kung saan yung mga latagan dito dito sa Burautan, sa Carmen Planas. So nasa dulo tayo mga guys. So nandito sa, sa mga latag ni Nanay Conching na sa mga about na mga laruan dito sa mga pangmasang presyuhan. So yun, napakalaki yung car na yung mga guys. So, Nanay Conching, magkano yung presyo ng malaking kotse na yon?
two hundred.
two hundred. Oh, sige. Alright. So two hundred, so mas napakalaki nito. So ito lang mga guys. So habol-habol lang to. So, so napakaganda ito, dalawang daan lang mga guys. Oh.
May tawad pa yan.
Uh, sport car, no? May tawas pa ng dalawang daan, no? Napakaganda sa mga laruan dito, no? Dalawang daan. Negotiable pa ang presyo, no? Di battery. Battery, no?
Oh, di ba?
O, yan. So, okay pa, okay pa naman to, no? Wala, oh, guma yan, gumagana, no?
Pinapatakbo nga namin nila kay kanina yan.
Yan, no? Yan, yung mga guys, oh.
Yan, kuhaan mo.
Ayan, pangapapaganda, no? Di ba? Napakasulit, oh. Oh, so hindi lang yung mga laruan dito pwede nakalatag dito mga guys. So nandito pa may mga ito pang masa magkano mga presyo naman dito.
May twenty.
May twenty, may thirty, fifty, depende sa mga laruan sa mga guys, no? Napakaganda. So may mga wall clock din tayo. Ang wall, wall clock natin mga one hundred lang.
Oh, one hundred.
one hundred, one hundred lang po sa mga takip ng mga kasirola po mga guys. So doon dito mga guys. Alright, so punta tayo sa unahan kung ano pang pwede natin ma-update, no, sa mga about ng mga nakalatag dito ng araw ng linggo mga guys. Yeah. Okay, so yun. Yan dito. Yan, punta, punta tayo rito. So may ano dito, wall clock na ano guys, oh. Magkano wall clock na ninyong ano, Red Horse, boss?
Tandaan.
Isang daan lang guys, oh. one hundred. So mayroon tayo rito ng ano, typewriter. Magkano typewriter natin? Ha? three fifty to mga guys, mga ano. Yung ano natin, no, yung typewriter, mga antique mga typewriter po mga guys. Yan. Okay. three fifty sa mga one hundred wall clock na Red Horse. So yan, yan dito mga latag-latag na dito mga guys, napakadami pwede na maabil natin, sipag-sipag lang sa mga latagan dito, no. Okay, mayroon tayo rin mga gulong. Yan, mga gulong guys, mayroon tayo mga accessory dito mga guys. Oh. Boss, tatlo singkwenta. Boss Hapon, morning. Yan, shout out po kay Boss Hapon.
Shout out.
Yun, no.
Shout out kay pare ko dyan, kay General Gatdula.
Ah. Uh, shout out, shout out.
Shout out din kay Roy Subsuban, Major.
Ayun, so yun mga latag ni Boss Hapon natin dito, mayroon mga ano.
Ayun, boss, yung mga baril natin maganda.
Yung mga, ano mga ano, baril niyo, boss? Paano bang ano niya? Wow. <clears throat> Mabigat ah.
Orasan nyo, no, boss. Mga bigatin yan, boss.
Bakit? Ah, oras ah. Sol clock. Yan, may mga ano tayo.
Kailangan automatic na, no?
Parehas yan, three hundred. Lahat. Yan, na mayroon dyan, mga three hundred.
Pare.
Yan, sa mga sanaw na mga ano yan mga guys.
Ay, siya.
Mga baril ng sapon, no? Apat na piraso. So, ayan mga guys. Shoot lang, no? Kano yun, boss? one K? O, one K lang din mga laruan ng mga yun. So, mayroon pa tayo dito. one thousand yan mga guys. So, yung sapatos natin, boss, magkano? eight hundred sapatos.
eight hundred. Ayan, dito lang sa
Wala pang barya.
one K. Wala ano na po. Ayan, dito mga latag tayo rito. Abante tayo sa mga pwede natin maabil pa rito natin nakakalatag dito mga guys. Ito yung binta. So magkano yan? Hindi nga.
one eight lang, one eight.
Ah, one thousand eight hundred yung papag daw.
Oh, eh, kung ganito, tatlong libo.
Ayan, sa mga guys. So, ano, one thousand eight hundred.
Oh, pero negosyable pa.
Ayun, negotiable pa ang presyo doon yung ano, upuan na pwedeng higaan ito mga guys. So one thousand eight hundred. At ayan, bagong-bagong ano niya, no. So mayroon pa tayo. Kaya, ah, magkano binta to, boss? Ha? two hundred lang to, bago to pa guys, oh. Sa running shoes, no? Sa mga may mga safety shoes, safety shoes natin. one, two hundred? two hundred din yung safety shoes mga guys, oh. Yan, mura-mura dito mga safety shoes. Ganun din to. Ayan, mga ganito, mga sapatos na two hundred lang. Negotiable pa mga presyohan pa siguro mga yan guys. Ang dami pang pwede natin ano, mga rubber shoes dito, mga running shoes na mayroon dito. Mga pangmasang presyohan lang talaga mga guys dito yan. <clears throat> Okay, so dam abang tayo sa unahan kung ano pa natin pwede malatag natin sa nakalatag. Good morning. Yung ano no, nagkano yan? Ay, ay benta na raw. Sayang dahil isang li. Uy, panalong panalo na yun guys, oh. Speaker, uh, Bluetooth speaker mga guys, so one minute lang. Oh, yun, may mga ano to. Ito, magkano to? one thousand? Ah, yun. So ito. So yun, isang daan yung mga ano natin, mga telephone yan, mga pwede yung ano, tama, bara ano? Ito tawag nito. Ha? Magtapos yung ano sa mga bata.
Baby city, ito yung baby, ano, stroller.
Oh, stroller baby. three hundred lang mga guys dito. Okay, so yung mga guys dito, pwede natin mabili ito sa mga morning. Yun. Meron ka sa ito? Mga magkano binta naman ng mga ganito pang display mo?
Tatlo twenty.
Ayan, tatlo twenty pang display mga guys, napakaganda mga Chinese, no? Yan mga tasa, ayan, sa mga yung mga dito, mga antique na to, mga lagari, mayroon tayo. So may mga kawali din si Kuya rito, no? Sa mga yun, mga pang display natin. Ito, mayroon tayo ito. Ito, boss, magkano to? Isang daan? Ay, sos. Yan, isang daan to mga guys, napakaganda nito. Pang display rin siya. Takore, mga Chinese, no? So yan, hindi lang yan na mayroon dyan. O, yan, ito mayroon dito. Ito boss, magkano boss? Ha?
Ha? fifty oh. fifty oh. Pan-display ito mga guys. So fifty, fifty lang. At sa mga isang dan to. Ito kasi ibang guys. Ano to, yan. Pambakal siya. Tubog siya. Yan. Sandan yan. Mayroon siya dito, no? Yan. Dito sa mga latag ni Kuya. Yan.
Kunin niya nga araw, one twenty. Ito niyo ba takbo ng makina?
Ito, maganda pa yun, no?
Kwenta, tatlo, pwede yan. Pambata, te, pambata.
So, nakuha na yung laruan ni, ano, yung barrel ni Boss Hapon, no? Oh, yun, my friend, pwede. Pang ano rin. Yan.
Kwenta, tatlo, yung pambata, anim.
<clears throat> Yung isa. Yung pantagiliran niya. Pantagiliran. So, mayroon din yung tagilid nun. Oh, mayroon din pala. Safety shoes, guys, oh. Yan.
Pang jogging.
Pang jogging, safety shoes nga.
Ha?
Pang safety shoes yan. Boss, magkano safety shoes to? Ito. Oo.
Ay, oo.
Ha? three hundred lang ang safety shoes to, guys, ha. Ito mga bagong safety shoes natin ngayon.
Ito pala yan.
So, mayroon naman tayo ng mga, ito, ganito, magkano naman to? three hundred yung mga ganyan, mga guys. So, may mga ano, side meter, side meter na tawag, no? Side meter mga guys. So, three hundred, three hundred to mga guys yan, mga pag, mga pang display. Pwede na. Ano to? Okay. So mga guys, dito pag nagpaparada kayo motor, dito lang. Siya ang tagabantay dito, siya sa kanan dito, mga ano, dito mga guys, kasi walang, itong para walang para, ay paradahan na to sa uh, video. So ito, may nag-assist siya, ito siya nag-assist siya ng mga ano, parada. Depende lang yung binibigyan niyo diyan. Alam niyo. So mayroon tayo rito mga, ano guys, oh, pagong wala na, oh. Yan. Uh, pa-short lang ha. Uy, may ano, so naghanap kayo mga katulad. Magkano yung bintahan niyan, boss?
Yan, boss.
Yang ano?
Kwenta lang yan, boss.
O, fifty, oh, Astri guys, oh. Yun, antik na Astri to guys ha.
Wala kang makita sa ibang marketan to, di ba? O, siyempre, ano. Bahala kung anong materyales kaya itong ginamit.
Parang choke yan, boss eh.
Ah, sok, no? So, magkano?
Pag sukwenta na lang, pag meron ka niyan, mayaman ka na tingnan yan.
O, singkwenta. O, singkwenta. Kung, kung ikaw naman, kung mga, mga sasakyan naman, mga laruan dito, magkano naman to?
Ayan, boss, isang dala lang, lima.
O, isang daan, apat na piraso?
Lima, ay, no, kasama yan.
Ah, lima, lima, limang piraso, isang daan to mga isa, mga ganun, mga ano.
Ayan, baliktaran yan, boss.
Kung gusto mo naman, gusto ka madali, ito suotin mo. So, latag-latag dito mga guys. So, marami ka mabili. Mag-ikot-ikot ka lang. Masipag ka lang mag-ikot dito. So, makakuha ka ng maganda rito mga guys. Yan. Mga nakalatag rin. So, yung mga paninda rin to mga guys. Yung mga cellphone, no? Mayroon siya. Cellphone, manggagawa, gumagawa rin yata ng cellphone, no? Ayan. Ayan. Ito lang guys. So, yung mga pwede natin mabibili dito sa area na to kung saan mga latagan dito sa ano. So, so nga pala mga guys, so shoutout po sa lahat ng mga subscriber, no? So maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga tumatangkilik sa ating YouTube channel, maraming maraming pong salamat. Ayan. So dulo to, so doon tayo to sa mga entrance to guys ha, doon sa dulo, sa entrada to, dito sa dulo sa Carmen Planas to mga guys. So ano kayang pagkaano naman yung kabila? Ano diyan? Ano pinagkaguluhan diyan guys?
Mga murang ano, price.
Yun, no? So mga ano yun sa mga gamit sa bahay, pang kusina mga guys. So marami. So mag-itanong natin kung magkano mga ano, mga presyohan guys. Yun, maraming ano dito. Oh, oh gamit sa kusina.
Po yung ano, mga surplus
Uh, iba't ibang mga ano, mga surplus, mga gamit sa kusina. Yun, ano to?
sa kitchen. Kano?
Ihawan ba yan? Ano yung ihawan?
Lamisa.
Lam ay, oh, lamisa. Oh, yan. Magkano naman? Iba't ibang mga presyo naman. forty lang pala. So, for example, mga takip, magkano yan? Oh, singkwenta, singkwenta mga singkwenta.
forty, fifty.
singkwenta mga ano. Ayun, mga salaan. Mag magkano salaan, boss? Yung salaan, magkano? thirty. Oh, napakamo.
Barato. Barato.
Barato ra, stainless pa.
Barato. Oh, barato lang daw. Akala ko, barado.
Barato.
<laughs> Bungol pala si Tony Vlog. Oh, barato.
Barato din na
Barato sa Bisaya, barato lagi. Oh, yeah.
taga taga di sa mga kabuseng. Oy, Negros eh, Negros.
Negros. Oh, bagol. Sa imo yan, tinda.
Pare ko.
Ah, kumpare.
Shout out sa mga taga Negros.
Sa hindi. Taga Negros pala to. So, yan, mga lahat ng mga orito mga, mga napakamura.
Barato ra yung panindare.
Ano naman yan? Panghugas.
Asa.
Yan yan. Kana ba? Kana marag. Oh, pahumot na.
Paumot.
Pabango sa katawan?
Pabango ba? Pabango, paumot.
Pila man eh, pila man eh.
Oy. Forty.
forty ne?
Pining imong paumot, pila man ah.
Ay.
Paumot.
Pahumot.
Oy, sus.
forty.
Kapit sandaan.
forty lang oh.
Humot man lagi.
Umot na sa hotel.
Kumot lagi.
<laughs> Ba Ginawa, yawa, ano ba yan? Tawa na eh.
Ay, yung plastic pala di.
Oh, plastic daw, plastic.
Eh, plastic.
Yan.
Sulipon ba?
Oh.
Sulipon.
Yan. So ito, forty pesos lang to mga yun, mga pabango rito, no?
Sulipin. Tagit sulipin si ate.
Pangmasang, pang presyuhan tara, pang ano, yun. Katulad nila si ma'am, oh. Talagang ano sila, ah, marami silang nagbili rito dahil ano, napakamura mga presyuhan dito mga guys.
Napoy mga pahumot si kuya diha, oh.
Yan, bagsak presyo. Sige na po, pasok na, pasok.
Ah, okay.
Pasok tayo para maabil natin yung mga presyuhan doon sa mga murang mga paninda.
Mura ra man barato ba? Barato. Uh, Negros si
Yan.
Ilan pera mo?
kuya.
Sa
Mga mura, mga barato yung kwan paninda.
Yan.
Kadubot.
Pinagkaguluhan siya, no? Yan, pwede.
Yan.
Kabubot-bubot na kay barato ra man ang paninda ni kuya.
Ano? Oh, brato.
Taga Negros ni siya.
Oh, shout out sa mga Bisaya dyan, ha? Sa mga customer ni boss, no? Shout out po sa inyo. So, titingnan natin. So, yun, no? Ito, boss, magkano naman to?
Salapi.
Pila? fifty lang sa lapi. O, di ba? fifty, oh, barato. Barato, guys, oh. Pwede natin tubigan, no? Pitchel, lagyan ni yelo. So, yan, ipapakita natin. Napaka barato. Barato lagi. Yan, dito. Swertihan lang, guys.
Iba yan yun eh. Ba?
<laughs>
Renta.
Ito, ito, magkano naman to?
Forty.
dose. Oh, barato lang, dose. Yung panlinis sa tainga. Okay pa.
Ang dami niya dito.
Yung hanger natin, magkano?
Forty. Pati sandaan.
O, tatlo isandaan, hanger, ha? Limang piraso. Tatlo isandaan, di... Ano siya?
Magkano, magkano yung hanger?
Tatlo piraso isandaan. Lima ang bundle. quinse pesos ang ano? quinse pesos ang isang piraso.
Kunyari, may mabahong part sa bahay niyo, ilagay niyo lang.
Yan.
O yan, nakatali yan.
O, nagkago.
Magkano yan?
Oh. Ano, tatlong piraso. Limang piraso ang laman eh. E tatlong bundle, quinse pesos. Ade, quinse piraso. one hundred. Yan.
Matibay oh.
Oh, matibay. Solid.
Makapal.
Gahi, gahi.
Gahi siya, gahi.
Gahi.
Part sa bahay, yung bahay.
Hindi bali, hindi siya bali, basta-basta bali.
Renta.
Yan. Meron pa, meron pa, meron pa. Papakita pa natin.
Five.
Ito, baunan, baunan. Baunan ba to?
Hindi po, ina-absorb niya yung mga bahong amoy.
Oh, kaya bagsak presyo, bagsak presyo. Pili-pili lang.
Ay!
forty at hangin mo magkano forty.
Ayan, barato, barato.
Forty, tatlo sandaan.
Dinumog siya oh. May barato ra day.
Oh, dinomog si ano, taga Oh, ayan, dinomog dahil barato.
Taga Negros ni si kuya. Yan eh, diri siya sa kuan, Carmen Plana sa dulo.
Oh, sa dulo.
Dinumog.
Kaya po mga guys, napakamura yan dahil ano mga, ano yan sa mga pabrika, no? Mga off-stock, no?
Ah,
O, ganun na lang, pag sabihin natin, kaya mura. Kaya barato. Kaya barato kasi siya, mga lumang stock sa mga bodega.
uh, lumang ano. Oo.
Kaya dun sa mga sinasabi na ano, swertihan lang po.
Uh, oh, yan.
O, pili-pili, kaya barato. O, dinomog si Kuya.
Gidumog si Kuya, taga Negros ni siya, kay barato yung mga paninda.
Negro. Ano yun? Tagalog ba yung negro? Bisaya. Bisaya. O, barato, barato.
Tapos siya paumot diha, mura ra.
Paumot, paumot.
forty ra kuno nang iyang paumot. Gidumog na oh.
O, yan.
Murang-mura na, bossing.
O, barato, barato.
Barato ra, barato.
<laughs> Barato.
Mga kagamitan sa loob ng bahay.
twenty, twenty. O, mura lang, mura. Panlinis si tayo nga. dose pesos lang. Yung,
Gidumog na tao ng taga Negros kuno ni siya. Nag, nag,
Bayad, bayad.
o, bago alis siya, bayad mo na, bayad.
bayad, bayad.
Logi negosyo, logi.
Pagkatapos nyo dyan, dito kayo sa mangga.
<laughs> Oh, kung gusto mo naman pang ano, pang vitamins, nandito mangga, magkano kilo?
Magkano per kilo, ate?
Eh, sabay pa.
Magkano per kilo?
Magkano?
Ayun, no?
One, oh, one hundred ang kilo, yon napagkahumot.
Barato gyapon, isang daan.
Barato. Hmm? Guamot, tumot, oh, bente, oh, isang daan.
Pili talaga ni sir yung
Iyan, oh. Yan, napakaganda. Ganda, humot, humot. Yan. Alright. Okay.